Itong ulam na po ito, palagi kong niluluto kapag ka po ako'y nadalaw din niya sa bahay ng kapatid ko sa Las Vegas dahil ito po'y gustong gusto nila. Eh, gusto ko rin naman eh. Hey! Painit tayong mantika. Pagkatapos, damihan natin ng bawang, luya, sibuyas. Lutuin nyo ng mabuti ang inyong bawang, sibuyas at luya, mga tatlong minuto. O, ilalagay na natin itong baboy. Yung baboy, maganda yung may taba-taba ng konti. Pero gusto nyo, lean, walang taba, okay din. Patisan nyo na ha. O, lagyan nyo nito kung kayo po'y gumagamit. Kung gusto nyo lang. Kung ayaw nyo, pwede rin. Damihan nyo po ng pamintang durog. O, halo. Takpan natin yan. Hatayaan natin maluto yung baboy. O ito, mga kalahatian ng pagluluto ng baboy, tignan nyo at baka natutuyo na yung tubig eh. Pinapalambot natin itong baboy eh. Halu-haluin nyo ng konti. Ito'y pagkatapos ng limang minuto. O, sige. May tubig pa naman eh. Palambutin ulit natin. Takpan! Pagkatapos ng sampung minuto, o may sabaw-sabaw pa ng konti eh. Malambot na po yung baboy. Tinignan ko kanina eh. Tinikman ko. Tama na rin yung lasa. Tubig. Kumporme sa inyo kung gaano kadaming sabaw ang ilalagay nyo ha. O maglalagay po tayo ng sabaw. Kinakailangan po masabaw. Hmm. Dinamihan ko ng sabaw. Yan, kumukulo na. Okay. Pagkatapos po ng tatlong minuto, hihinaan ko po ng konti yung ating apoy. Lalagay na po natin ang ating dugo. Hindi ito buo-buo ha. Sa Pilipinas kasi pag gumawa tayo ng batchoy, buo-buo eh. Isa't kalahating tasa ng dugo. O hahaluin ko ha. Hinaan na po ang apoy. Ako mga kaibigan, lagay ko dito sa ating uh, pagluluto kung magkano ang dugo ng baboy dito. Apat na tasa, ito halaga. Tignan nyo. Di ba parang katumbas na ng kalahating kilo ng baboy? Ang mahal, di ba? Para kayong bumili ng gamot sa butika. <laughs> Oh, mahina po ang apoy nito ha. Halo lang tayo ng halo ha. Hanggang sa makikita nyo, naluluto na po yung ating dugo. O, lagyan po natin ng ating uh, kinchay. O, ito naman, cilantro po ang nilagay ko dito at wala po akong mabiling kinchay sa ating tindahan. Mahina lang po ang apoy ha. O tapos, miswa. O yung iba ayaw maglagay ng maraming miswa. Ito po eh, bahala na kayo kung gaano karaming miswa ilalagay nyo.
Hinaan nyo apoy. Takpan ng sandali. Hayaan nating maluto ng konti yung miswa. Tapos, batchoy Tagalog. <laughs> Sana po nagugustuhan nyo ang mga niluluto ko. Eh, sa inyo rin po ako kumukuha ng idea eh. O paano, sa susunod po uli, si Ron Bilaro.